Sa mga hindi nakakilala sa gulay po na ito, ito yung tinatawag namin sa Bataan na sabedukong o pusa-pusa yung tawag ng iba. Na, naglibot kasi ako ng Olongapo, nakakita ako nito. Uh, binebenta ng mga katutubong Aetas. Uh, napakamura kasi yung isang supot niya is twenty pesos lang. Sa mga hindi po nakakaalam ng gulay nito, napakasarap ng gulay nito, lalo na isama nyo sa munggo, sa pakbet, o kahit igisa nyo lang siya ng siya lang. Ang sarap po nito. So yung ginawa ko lang, hinimay ko siya, tapos nag-prepare ako ng isda. So yun. Kasi isa sa masarap na luto dito, yung para siyang pakbet na parang bulanglang lang. Ganun yung luto niya. So hinimay ko lang siya ng hinimay kasi matigas yung pinakagitna. Pero pwede na maisama, kaya lang iba pa rin yung malinis talaga siya. So ayan siya pagka natapos mahimay lahat. Isang plastic lang po yung ginamit ko dito, ay yung isang twenty pesos kasi sobrang dami ng laman niya. Samantalang pagbibili ka dito sa Bataan, medyo mahal siya. Samantalang dun sa Olongapo, ang mura niya kasi ang dami ng laman ng twenty pesos. So after maluto nung, nung fish, ayan yung kasi yung itatoppings ko po, tapos yung pinagmantikaan niya, hindi ko siya papalitan para yung lasa ng mantika, nandyan pa rin yung lasa ng isda. Kasi hindi po ako gagamit dito ng ano, ng bagoong na isda. Ang ginamit ko lang dito is patis. So ayan. So after maluto ng fish, dyan na tayo mag-start na maggisa sa pinaglutuan niya na yan. So gaya nga ng sabi ko po, hindi ko tinanggal yung katas ng fish dyan. So dyan ko na nilagay yung bawang, yung sibuyas, saka yung kamatis. So ayan. Yung iba kasi pinapakulo lang po nila yan. Pero ako kasi mas gusto ko yung ginisa siya kasi iba yung lasa kapag ka ginisa po yung ano, yung gulay kaysa pinakulo lang. Kaya ginisa ko siya, siya talaga. Saka para maganda yung kulay ng sabaw. Kapag ka ginisa kasi yung kamatis, nag-iiba yung kulay niya sa sabaw kapag ka po ganyan. Hindi katulad kapag ka pinakulo mo siya, uh, yung, yung katas niya or yung kulay niya, hindi siya humahalo. So, ayan. Tapos, ang gulay ko lang po kasing available sa ref is yung kalabasa sa sitaw. Kaya yan lang yung nilagay ko. Pero pwede nyo siya haluan ng may ampalaya or talong. Kung ano man yung gusto nyo na ihalo sa kanya kasi yung sabedukong naman po, perfect siya kahit saan na gulay nyo i-match. Sabi ko nga po sa inyo, kahit siya lang, pwede siyang igisa na sarili niya lang.
Pero yun nga, ito dahil may available ako na ibang gulay, so sinama ko. Tapos yun, nag-add lang ako ng konting patis. Wala po akong nilagay na asin o kahit ano. Yung patis lang kasi yung pinagpirituhan, sapat na siya para magkaroon siya ng lasang isda. So yun, tapos nilagay ko lahat, lahat-lahat ng sabedukong na uh, hinimay ko. So yung sabi ng iba, mukha daw siyang sampagita. Oo nga naman, mukha siyang sampagita kasi bulaklak siya. Pero hindi po siya sampagita. Baka mamaya may biglang magluto sa inyo ng ano, bulaklak ng sampagita. So hindi po siya sampagita. Iba po yan. Uh, para siyang damo na vine. Ganun po yung itsura ng puno, ay yung pinakahalaman na to. Vine yung ano niya. Baging siya. Hindi po siya halaman na gaya ng sampagita na ganun, na may kahoy. Ayan. So, nilagay ko lang yung toppings para mas lumasa pa yung isda habang pinapakulo siya. Pero actually, half cook masarap na to eh. Kaya lang dahil yung mga bata sa amin hindi gaano mahilig sa half cook na gulay. So, pinakulo ko pa siya ng konti para kahit papaano lumabas din yung lasa ng isda pa sa kanya, humalo siya sa sabaw. Kasi yung mga bata mahilig sila sa pagkain na may sabaw. So, ayan. Tikman lang natin kung yung lasa ba niya eh hindi maalat o matabang para alam natin kung ano yung idadagdag natin. Pero since may patis na to, so sapat na yung alat na yun. Hindi kailangan na palaging maalat kasi masama sa kidney natin. So, ganda po ng kulay, no? Sobrang masarap yung, yung gulay na to. At sana kung may makita kayo to sa palengke uh, at hindi nyo pa siya nasusubukan, itry nyo po siya kasi sobrang maganda at sobrang masarap po ito. Mapapakain kayo ng marami at maghahanap kayo ng extra rice pa para dito. So, enjoy at sana makapagluto din kayo ng ganito. Thank you po.